Okay mga bes, ibebenta ko na yung aking unang camera na pang vlog ko sa mababang halaga. Kasi mag-a-upgrade na ako ng aking yung aking ginagamit sa aking pagbablog. So, ang maswerteng nakabili nito ay taga Cavite City. Siya ay isang estudyante at magkikita kami doon sa Las Piñas City. Kasi nga, taga Cavite siya, taga Batasan Hills, Quezon City ako. Kaya doon kami magkikita sa Las Piñas City. Okay, punta na tayo. Oh, ito, binenta ko na yung aking ginagamit sa pagbablog na Canon. Oh, ito siya, oh. So, ang nakabili nito ay taga Cavite pa sa Dasmariñas. So, dito kami nag-meet up sa Las Piñas City. Dito sa malapit sa SM. SM Las Piñas City. Ayan, oh. Tabi ito ng City Hall. So, hinihintay ko siya rito para tingnan niya. So, ang kausap ko dito ay nag-aaral. So, ito, ibinenta ko lang sa mababang halaga para mapakinabangan naman nung kukuha nito. Maayos na maayos pa ito, walang issue ito. At sa mababang halaga lang. Hinihintay ko na siya rito para kahit papaano ay sa kanya na mapapunta ito. From ano pa ko ha, galing pa ako nito ng Batasan Hills. Sinadya ko talaga dito kasi medyo malayo yun sa kanila. So dito na lang sa Las Piñas kami magmi-meet up. Okay, hinihintay ko lang sila. Dito ako pumark. Okay mga bes, ito yung nakabili ng aking Canon na camera na dinayo ko pa dito sa Las Piñas. Taga ano siya, taga Cavite, Dasmariñas. O yan, binili na niya. So sa mababang halaga lang ko ibinigay sa kanya para kahit mapaano mapakinabangan niya siya si Nicole. Ayan. Nicole, ano masasabi mo? Nabili mo na yung aking pa-vlog na camera.
Ano po, napakalaking tulong po niya lalo na po sa estudyanteng katulad ko po na ano, magbabalak po mag-freelancer at ano po, photographer po sa school namin katulad po ng ano, ng photojournalism. Nagsusulat po ako ng mga article tas kailangan ko rin po mag-take po ng pictures kaya required po talaga yung camera. Sa mababang halaga po, napakalaking tulong po niya kasi siyempre po ano po, mahirap pong maghanap ng ano, mga ganito pong camera na ano, napaka maliit lang po siya na ano, maliit na halaga ko lang po siya nakuha pero napakaganda po niya.
Ayun.
Yun lang po.
Okay, maraming maraming salamat yan, Nicole.
Opo.
Sinadya talaga kita para ibig sabihin, gustong gusto ko talaga na sa'yo mapapunta yan bilang isang estudyante at gusto ko rin makatulong sa'yo.
Opo.
Okay, maraming maraming salamat.
Thank you.